Yun, magandang umaga mga kagubat, no? So, nandito tayo ngayon sa lugar kung saan nahuli si Boxer yan. Yan yung alaga ko na si Boxer mga kagubat, no? First time ko pa lang siyang gagamitin ngayon, dadalhin upang subukan, no? Yun na nga. Psst. Psst. Yun nga mga kagubat, medyo ano pa siya. Yan. Diba, yung iba pag nilagay mo talagang titilaok, pero siya nagpurma pa lang, no? So, pero try natin mamaya kung sakaling kung tumilaok talaga sa gubat, no? Sana tumilaok. So yun mga kagubat, no? At pupunta na kami doon sa area ng labuyo na mismong kinabitan ng kasama ko kanina, no? Tatlong beses niya na daw kinabitan yun pero hindi pumapalo, no? So nakita niyo mataas na yun. Yun yung may mataas na puno doon, yun sa pinakadulo yun, yung mga mataas na puno. So gagamitin natin si Boxer, no? So itatry natin. Iwan lang natin. At sana kahit na hindi man pumalo, basta tumilaok lang itong si Boxer, no? Medyo matamlay pa siya kasi first time niyang madala sa gubat. <clears throat> First time niyang madala sa gubat ngayon at masubukan, no? So sana mapalapit natin at mahuli, mas maganda. So yun.
<laughs> Yeah, boy.
So yun mga kagubat, nakabit na natin si Boxer, no? At merong isang batang mangangati na napadaan sa ating pinagtataguan. So swerte at may nahuli siya mga kagubat, no? Ang mangangating ito ay bata pa. So yun, tignan nyo. Yan. Tuwang-tuwa siya mga kagubat sa huli niya. Pagkat first time niya lang atang makahuli, no? So ang saya niya kung titignan nyo. Yan, di ba? Tuwang-tuwa siya. So batang-bata pa yan mga kagubat. At swerte at siya ang pinalad na makahuli mga kagubat. Tignan nyo ma.
So ito yung huli niya mga kagubat, no? Dahil hindi niya nga natalian, kinuha ng isa nating kasama at para matalian.
Iniwanan.
Ganda ng kaliskis ng huli niya. No? Ganyang mga tahid yung matindi manugat yan.
Ikaw ang labuyo ko.
Mabilis din na huli.
Dumug-dumug. Tagal nila ang salpukan.
Buti hindi tumakbo.
Kala ko nga bata.
Isang taon pa lang to.
Mga sobra na isang taon.
Kaya yung nakaraan mo, kita ko bata.
Ano?
Ito na yung sabi kong kinati ko nung binungka ng manso ko na grabing lipad.
Yung category niya nung binabae. Hindi siya naglapit ah.
Oh, ito.
Yung binabae, buhay pa?
Hindi sa bahay.
Matapang na rin. Hindi na nagaganon yung paa.
Yun, nagbugbog sa manso ko. Nagapanginig pero ano na. Kahit sana siya magpunta.
Bitaw lang, bitaw. Grabe ka, amo yun. <laughs> Nagasunod sa tao yun, parang manok.
Kaya nga,
<laughs> Ay, tao, ay aso pala. Ang ganda, di ba? Yung paa niya hindi itim, di ba? Parang tinggain.
naglapit.
Wala, hindi nga sumagot. Yung dinala kong manso, yan na yung nagbugbog sa pangati mo. <laughs> Ano yan, binugbog yung pangati mo? Ayan na. So yung mga kagubat, no? Swerte. Mabuti sa sinuwerte mga kagubat yan.
Tamad ako magpunta doon kay doon si
Bagito. Di ba?
So yun mga kagubat, no? At tanghali na ito, kukunin na natin si Boxer dahil talagang hindi na lumapit yung ligaw. So tara mga kagubat, no? Kunin na natin si Boxer, tignan nyo kung ano ang magiging reaksyon niya, no? So yun.
So yun mga kagubat, no. Unang gamit pa lang ni Boxer kaya medyo mailap pa siya, no. At good news dahil tumilaok naman siya, pero hindi nga sumagot at lumapit yung kinabitan natin na itinuro ng kasama natin sa akin, no. So ayon sa kanya, yung ligaw na yun, dalawang beses niya nang napalapit, no. At yun na lang, hindi pumalo sa pangati niya. So yun, good news naman at tumilaok naman si Boxer, no. Yun na nga lang dahil unang balik niya pa lang sa gubat at unang subok pa lang natin sa kanya, kaya ganun yung reaction niya, no. Talagang lumipad-lipad siya. So yun mga kagubat, at kung isa ka sa mahilig sa labuyo, please subscribe at papindot na rin ng notification bell para may update ka sa mga susunod kong video na i-upload tulad nito. At maraming salamat mga kagubat.